Ako doon. Yung mga overseas workers sa Japan, bastos yung presidente niya, sabi nila. COVID, sinamahan ko. Nakakuha ko ng permit. Small group, dahil bawal pa eh. Puro regional mayor, regional mayor, regional mayor mini-meet namin. Manong, sabi niya sa akin, ang swerte ko, ikaw ang presidente ng Mayor's League. Nung araw, wala akong isang mayor, sabi niya. Pasalamat. Eh, okay lang ako. So, tuloy-tuloy kami. Pinakilala ko sa lahat ng mayors. So, in short, talaga nakatulong ako. Tapos, <laughs> ganito nangyari. Nagpunta kami sa Japan. Nasa table kami, sa presidential table. Minention niya lahat. Tapos nandun ako. Ayaw ako mention.
Presidente na po siya nito.
Presidente na, bagong-bago lang. Anong kasalanan ko ron? Bagong-bago lang. <laughs> Akala ko naman eh. Kaibigan ko. Si Sandro, "Dad, Manong Chavit is here. Manong Chavit is here." Gumanon niya eh. Hiniya ako doon. Yung mga overseas workers sa Japan, bastos yung presidente niya, sabi nila. Hindi ako nagtampo. Hindi ako nagtampo. Eh,
So ano po ang